Narito tayo ngayon upang matahayan ang nakakalabik at talaga namang napakasweet na update sa Ruel and Rachel Love Team. Oh sa pagpapatuloy ng ating istorya ay lumabas noon si Miss Rachel kasama ang kanyang mga kapatid sapagkat ipapaayos niya ang kanyang kwintas. Habang nagaantay naman at pinapaayos niya ang kanyang kwintas ay syempre kinamusta niya din muna ang kanyang mga viewers, subscribers at supporters. Nakipag-usap siya sa mga ito through live. Habang nakalive nga si Miss Rachel ay marami nagpapa-shoutout sa kanya at talagang kinilig din si Miss Rachel nung nakita niya na nanonood pala si Kuya ruel sa kanyang live. Kitang-kita nga na talagang kinilig nun si Miss Rachel nung nalaman niya na sinusubaybayan siya ni Kuya ruel sa kanyang mga live. Shinoutout niya din si Kuya ruel at pagkatapos naman nito, ay pinag-usapan din nila ang tungkol sa pagpapagawa ni Miss Rachel o pagpapaayos ng Quintas. Maraming fans ang nagsasabi na mag-ingat siya kasi baka daw mamaya biglang itakbo ang kanyang Quintas. Natawa naman si Miss Rachel sapagkat hindi naman ito mangyayari dahil mapagkakatiwalaan naman ang kanilang pinagagawa ng Quintas. Habang nagantay pa si Miss Rachel ay kinakausap niya nga si Quiroel well through comments at talagang kitang kita na napakasaya nga ni Miss Rachel nung nagko-comment si Quiroel. Well. Kaya nare replyan niya rin ito at marami fans din ang kinikilig sa dalawa. Thank you,

mabuti ito yung nagpagito na. Hindi naman po siguro. Mm -hmm. Rowell is in the house! Where are you? Dito na, B. <laughs> Ayun, mag-iingat ka palagi lang, ga. Langga, sorry, hindi ko nababasa yung comment mo kasi naman, ang sobrang ano, sobrang dami. Hindi ko na may isa-isang basahin. Isa lang ang cellphone ko lang ga. Go, oh, eh, hindi naman tinapo yung pintas. Ipapaayos ni Kuya. Kunin niya yung pintas. Kunin niya ah, yung pintas. Go! Ito na po ni Kuyo. Grabe ko naman. Sige, iiyak ako. <laughs> <I> <laughs> Uy. Ang rawal, iyak na lang langga mo, sabi ni Ma'am. Rose salamin. Ay, wow! Grobe! 6,000 viewers na tayo. Ay, salamat po sa nanonood na Thank you so much po sa pagsubaybay po. At saka sa pagsama po dito sa live. Maraming salamat po sa inyo. Walang sawang pag na. Thank you so much po sa inyo. At syempre po, maraming maraming salamat po sa mga nagpalipad po. Thank you so much po. Ayan. Ayun po, naglipat po si Kuya sa, pa, sa ibang pagawaan ng butas. Papakabit po yun. Ano po kasi sobrang liit daw po, hindi daw po nila ma. Ano po sila pumunta doon sa may Selvira. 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 Sel Sel. <laughs> Never mind. <laughs> yeah may isa pang nag-comment doon na fan na pag nakauwi daw siya sana sa December ay panigurado may pamasko daw si Kuya Ruel and Miss Rachel sa kanya. Natawa naman si Miss Rachel at kinilig sapagkat sana daw ay makauwi siya. Kaya madami ding fans ang natawa kay Miss Rachel sapagkat gusto pala ni Miss Rachel ng pamasko. Pagtapos naman ito ay pinag-uusapan pa rin nila ang tungkol kay Kuya and Miss Rachel. Hanggang sa wakas ay natapos na rin ang pinapagawa ni Miss Rachel na Quintas. Nung natapos na ito ay syempre kinausap niya ang gumagawa at nagtanong kung magkano ito nang sa ganoon ay mabayaran niya na. Nung nabayaran na nga ni Miss Rachel ay kasama niya ang kanyang mga kapatid na naglalakad pa uwi na, oh, oh, angel. Angel, baby, angel. Kubido, na may ng mo. Ikaw nga si Ayan. Sana mamit ko kayo ni Rowell pag-uwi ko sa Pinas sa December. May pa-may pa ka sa akin pag Ay, nagkataon. Ay. Salamat po sir, not knowing so much po. Thank you so much po. Pag po, nang posting nang yung ano kayong, ko yung popo ko kumadumi. Kasi minsan kasi pag nagod ah! eh, hey, na Ay, iyo, magaling. Pero hindi naman po eh Lagi po tayo nakapalas. Langga, wag kang kabahan kailan? Ah, uh, siguro kailan to? Kailan babalik si Rowell? Ayan ah, po. Um, Sir, Sir Jerry, shoutout po. Babalik po si Rowell siguro sa August. August 3 yan. August 3 daw po siya. wag, wag po kayong ganyan. Kinakabahan po tuloy ako. Iwala lang po. <laughs> Ayan na po.

dito. Ano po yun? Siguro dalawang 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 yung dalawang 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 ko na dalawang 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 Ayan, salamat po. Ayan po. Langga. U huwag kang masyadong ano dyan. Overreact ah, kasi okay na na. O, oh, okay na na. <laughs> Napakabit ko na langga. Ayan lang damit bed, may imbariya. I think I think hindi, hindi na full na yan. May number yan. I think hindi na. Wala na, alaka na kayo lahat. Sorry. I think hindi naman siya ano. I'm for the truth, I think. Pinalitan? Di ba hindi mo pinalitan? Dati lang. No? Hanggang dito na lamang muna ang ating update sa Ruel and Rachel Love Team. Maraming salamat sa inyong panunood. Hanggang sa muli. Bye!